Tara, ang order. So, tara akong napalit. Maayong adlaw, mga katamsi. So for today's video kay ni ato mi ana sa Unitop kay mamalit ako ana og para decoration sa CR. Then niduol ko diri ni Ping Ping kay gitawag ko niya nga naa ko no, naa siya nakita na aquarium sa isda ba. Ambot ani bata kay nahilig na jud siya isda sa una pa. So akong siyang giingnan nga mahal-mahal man na siya, bi ato lang na siya balik ko <laughs> naa na tay budget. <laughs> So nagpalit ay ko ana og kanang murag dahon-dahon, mga katamsi ba, kay ako na siya i-design dito sa CR. So daghan-daghan man mi paliton diri, mga katamsi, mao tong ako na lang giingnan si Dodong nga pagkuha dito og basket bi kay dili ni nato madala nga ato rang kamuton. So kama nagtuyok-tuyok mi diri kay naa ko'y gipangita diri, mga katamsi. Then nangita dai siya bato kay iya daw kuno ibutang sa iyang aquarium oh. Mao ning bataa. So ako siyang giingnan nga sige pagpili dira na ni ana pa siya iya kuno bayaran sa balay. Ag bayad-bayaran <laughs> pa gyud. Then nagapit dahil kog tamtax ana dira, mga katamsi, giduha na nako ka box kay dali ra kay mahurot ang tamtax. Then kaning basket kay ako siya ibutang dito sa kusina kay ako butangan og mga condiments. Then nagpili pud ko dira og kanang butanganan og sabon kay ako to ako ibutang dito sa among CR ba kay bagong makeover ba among <laughs> CR, di ba? So sagaran dahil ako ang gipalit dira, mga katamsi, kay para sa CR. Then nangita unta ko diri kay parang butanganan og kuan ba kanang bugas mo to ni anak ko, mag-order na lang ko sa TikTok oy niya makakumi pa ko. So kana unta akong ganahan pero wala na lang ang kani ako ni siyang ibutang sa CR pod, butanganan og mga toothbrush. Ganahan man pod ko kay mao pod na ako ang gibutang dito sa may kusina, gibutangan pod na akong toothbrush. So kana ra nga among napalit, mga katamsi ni then pagka man namo dito, so niari dayon mi sa Imol kay gigutom na jud mi. So ato gyapon mi mangaon sa Chief G. Ganahan mi dito kay barato ra niya. Kanang mabusog na ka ba, unli rice na siya. Then naa pay unli sabaw o, di ba? Busog na jud kaayo ka ana. Oh, pa-smile pa akong bibi oy. Lo. Lo. <laughs> Ilang pizza. So, padung mi dito. Daghang kay dira aficionado. Mga oh. Ano, kita naman yung mga coats. So, ato mi dito sa Chief G. Ang okay okay oh. On. Ang atbang Mang Inasal. Dara ang among order. Kanila, tag 99 ra ni siya. 99. No, 2 piece lang yun.
Ah, nice kaayo oh. Oh, nice kaayo dara. Fit kaayo na nako. Correct. Nindot ko dayo. Nice.
Ay, di mag-rhyme yan. Pinapiit.
Oh, pink. Nice kaayo.
After na mo mangaon dito, mga katamsi, so manguli na mi ana, then ako na to nakitaan dito ba, nalabyan na mo katong ukay-ukayan, mga nindot ilang mga display, pero unya na ko mo ukay-ukay dito eh kung naa na tay budget, di ba? <laughs>
So guys, mao pa jud pag-abot namo, grabe ka init jud sa panahon. Uwan, nag-uwan. So okay na sa uwan. Taara diri sa kuan. So mao din ako napalit dito sa unitop, grabe ka haggard na sa akong dagway. So napalit ko picture frame kay para mabutang na to nako sa frame ang katong picture ni Dodong, katong pagkandidato niya ba. Then nagpalit ko ani notebook, more pang diary ba. There diary. Ah, Chinese. So syempre green. Wa may frame pod good green green pa pa. Then kani pareha sa butangan na akong toothbrush dito sa may hugasan ba. So ako ni butang-butangan ng toothbrush para nila ni Sire og toothpaste. So tag 29 na siya, guys. Then napalit ko ani kay adto ni nako ibutang sa kusina kay butangan nako og mga Magic Sarap, mga condiments ba. Magic Sarap sa pwede man siya kitchen and bathroom man. So butangan ng Magic Sarap, mga sinigang, ano ba. Tag ano siya, guys, tag 25. Palit ko ani butanganan og sabon para sa CR. So kani butangan sa katong sabon nako nga Brilliant na kani para sa silka nga sabon, para ilani Sire nga sabon. Feel na ko ba na ano siya taklo. Bahala na, di man nunit mo po. Then nagpalit ko og glow stick kay naa ko'y igloo. Then Tampax, kuha na jud naka-box og tintin. Then supply. Feel na ko sky blue siya or unsa man eh. Wala mo green din na siya, na green dito nga supply, pero di ko ganahan ganahan ingon ani. Siguro pangukay dito adyo ingon ani kadaka. So kani para ra ni kanang sa akong bag ba. Then nagpalit ko kani butang kuan butanganan sa kaldero, kaha o toothpick tag 29. Syempre may pagka-green na po. Nang tay green dito nga punak, so wala ko ganahan na ko yung nani lang kadaka pa. So kanila lang kay para terno sa mo ang plato. Green, eh, green ta. Sobra na mo nga manok. <laughs> Duha ka buok. Iya to biyo, kay nitong wala niya isod sa ref. Mao ning kato ako ang gipalit na kuan. Makita ra ni ninyo ako dito dito sa CR. Kita ra ni. So ang CR guys, update na to sa CR is ugma na jud na nato ang final look kay ako pa muguto siya utrohan og pintal, so nagpalit ko pintal, balik niya nagpalit og skim coat kay para katong mga bubo ba nga agi sa lansang isa ko ma butangan kay lain kita tan-aw ni mga daghang bubo. So mao na nga kani ugma na lang ni nako siya ikuan. Then ang kaning mga butanganan og mga sabon para ugma usa ra tanan nga akong trabaho ugma kani ugma pa rin butang o kani para sa toothpaste.
Dira na nako siya gibutang kay para ma Magic Sarap.
Ako lang ni tarungon. Diri lang sana siya. Kaya lang tayo kay kapoy pa ko. Ah.